Cellphone Pa More Betong. Pero noong nalowbat siya, magugulat ka sa susunod na nangyari. Panoorin ang buong kwento dito sa Mga Kwentong Pambata. Si Betong, isang 9 na taong gulang na bata, ay madalas maglaro ng cellphone sa kusina. Pero noong isang araw, hindi niya sinasadyang maubos ang baterya ng kanyang cellphone.
Betong, bakit hindi ka magbasa ng libro sa kwarto ni Lolo Benny? Ang dami-daming libro doon, hindi mo pa nasusubukan.
Sabi ng nanay niya habang nagluluto.
Hala, ayoko doon, Nanay. Ang daming alikabok at parang ang creepy ng kwarto ni Lolo.
Sagot ni Betong habang humihigop ng Milo. Ngunit dahil walang ibang magawa, sumubok siyang pumunta sa kwarto ni Lolo Benny. Dahan-dahan siyang pumasok at habang naglalakad, naamoy niya ang halimuyak ng lumang papel. Nakita niya ang maayos na pagkakaayos ng mga lumang aklat at larawan sa estante. Habang iniikot ang mga mata, napansin niya ang isang kahon na puno ng mga lumang bagay. Sa tuktok nito ay may isang lumang notebook na puno ng sulat kamay.
Ano kaya ito?
Tanong ni Betong sa sarili. Naupo siya sa sahig at binuksan ang notebook. Nandun ang mga kwento ng kabataan ni Lolo Benny. Ang pangongopya niya ng sagot sa klase na nahuli ng guro. Ang pagtulong niya sa kaibigang si Mang Cardo noong bumagsak ang puno sa bakuran nito. At pati ang pagpapalipad niya ng saranggola na laging natatalo sa kompetisyon. Sa dulo ng bawat kwento, may mga aral na isinulat si Lolo Benny. Una, huwag mandaya. Ang tagumpay na hindi pinaghirapan ay walang kwenta. Pangalawa, maging matulungin. Hindi mo alam kung kailan mo kakailanganin ang tulong ng iba. Pangatlo, minsan, matatalo ka. Pero mas mahalaga ang saya ng laro kaysa manalo. Napansin ni Betong na marami siyang natutunan mula sa mga simpleng kwento ng lolo niya. Hindi niya namalayan, nakangiti na pala siya habang binabasa ang notebook. Pagbalik niya sa kusina, sinabi niya sa nanay niya.
Nanay, ang daming kwento ni Lolo Benny sa notebook niya. Ang daming kong natutunan.
Ngumiti ang nanay niya.
Kaya nga minsan, Betong, mas maganda ang buhay kapag binabawasan ang gadgets at sinusubukang matuto mula sa simpleng mga bagay. Maraming kwento sa paligid natin, kailangan lang natin hanapin.
Mula noon, tuwing napuputol ang kuryente o nauubos ang baterya ng cellphone, si Betong ay laging tumatakbo sa kwarto ni Lolo Benny. Hindi na ito creepy para sa kanya. Ito ay naging lugar ng kwento, aral, at kasiyahan. Aral ng kwento. Walang masama sa paggamit ng gadgets, pero huwag kalimutang pahalagahan ang mga kwento at aral ng ating nakaraan. Sa simpleng mga bagay, madalas nandiyan ang totoong kayamanan.